Hi guys, good morning, good morning. Dirimi, Dirimi. Dito kami kumain sa Henley's Eatery. Carinderia lang ha. <laughs> Carinderia lang talaga ang pinili ko. Kasi yun lang available sa amin dito. Ayoko naman doon sa iba kasi ano, oily. Ito talaga oh. Oh. Ang tawag sa Bisaya, alaw, bulanglang sa Tagalog. Barilis na isda. Ito ang tinatawag namin na barilis na isda. Ito. Hala, ito. Magkano kaya ito? Ang liit-liit.
<laughs> May pa isa ra to ka yung business sabaw lang kini lang.
Ito guys, okay lang, uy. Ang sarap. Barilis na isda. Kasama ko yung pinsan ko. Ito. Ay! Bye.